Ayan, update tayo po. Umapaw na yung tubig sa creek. Medyo traffic na, oh. Mahaba na ulit, oh. Ayan, baradong drainage. Ayan. Buti walang gaanong sasakyan. Mataas din, hanggang hita na, oh. Hanggang hita na siya, oh. Oras po ay 11:07 ng gabi, Sabado. Ayan, oh. Marami nang stranded, oh. Update po, after ng malakas na ulan, halos isang oras, ayan. Dito po ito sa Creek ng Silanganan. T. Samson Road, corner Llano Road. Kawawa na naman yung mga bahay sa Silanganan. Sigurado sa dito naman sa ano, tingnan natin. Ayun, oh, not passable din dito sa Big Farm. Ulit. Nagbi-build up na ng traffic. Tapos umuulan pa, oh.
Ay, putang ina mo.
Sorry, hindi po ako yun, ha. Ayan, oh. Ito yung sa may Big Farm, sa may gasoline station.
Yan, mataas din ang tubig, oh. Tapos umuulan pa ulit. Kaya yung mga dadaan po dito, oh, not passable. Hanap kayo ng ibang lugar na pwedeng madaanan. Yan. Nagbi-build up na ng traffic, tapos mabubuhos na ulit ang malakas na ulan. Galing ng bayan. Lakas! Yan, balik ako dito sa kanto. Sa may creek. Yan, tumataas pa. Yan po ang update ko today. Baha. Tumaas ang tubig sa creek ng Silanganan.